Practice problem naman tayo para sa pag-convert ng improper fraction to mix and mix to improper. So, sa number 1, 3 and 1/4, ililipat sa improper. Ito, ililipat sa improper. Tapos yung 5 and 1 and 2/3, ililipat naman uli sa improper. And itong 22 over 7, ililipat sa mix. 41 over 8 is ililipat din sa mix. And 7 and 5 over 9, ililipat sa improper. So, pause nyo muna yung video na to, tapos try nyo muna siyang i-convert. Okay na ba? Tapos na ba kayo mag-convert? So, sige, sagutin na natin. Yung number 1. So, yung number 1 natin ay 3 and 1/4. So, alam natin ang formula natin, di ba? Kokopyahin lang natin denominator. Yung whole number times natin sa denominator. Then, plus natin yung numerator. Ganun siya, di ba? So, mangyayari, ganito siya. Is equals to, copy natin 4. 3 times 4 plus 1. Tama? And, over 4 yan. 3 times 4 is 12 plus 1. And 12 plus 1 is 13. So, ang final answer natin is 13 over 4. So, ganun lang siya. So, ang shortcut dyan ay, ulit, copy lang natin 4, di ba? Lagi naman yon yung denominator. I-multiply natin dito. Then, after natin ma-multiply, saka natin i-add dito. So, yun yung pinaka-shortcut niya. So, parang ganito. 3 times 4 is 12. Di ba? 12. Then, i-add natin dito sa 1. So, 13. So, 13 over 4. Yun yung pinaka-shortcut niya. Para kung sakali man na ayaw nyo to, sakali man na hindi nyo trip to, eh di dito na lang kayo sa mas mabilis. Number 2, 5 and 2/3. So, ganun ulit. Sige, doon na tayo sa mabilis. Di ba, kokopyahin naman talaga natin tong denominator, di ba? Tama? So, yung numerator na lang, yung nasa taas na lang gagawin natin. So, multiply natin to. Ano yan? 5 times 3, ilan? 15. Tama? Then, i-add natin dito sa taas, sa numerator. 15 plus 2, 17. So, 17. So, para pares ng color. 17. So, yun yung final answer natin. 17 over 3. So, doon naman tayo sa number 3.
22 over 7. Ililipat naman to sa mix kasi improper fraction siya. So, ganun lang. Yung nasa taas, yun yung magiging nasa loob ng pagdi-divide natin. So, ganyan itsura niya. So, 7 divided by 22 is ilan? 3. 3 times 7 is, ito, multiply ito eh, 21. Tapos, isusubtract natin yan. And the remainder is 1. Ulit, etong 3, yan na yung magiging, ano natin, whole number. Diba? Tapos, itong 1, yan yung magiging numerator. And ito, as is yan, yan yung denominator. Ulit, laging ulitin lang tong denominator. Kokopyahin lang lagi yan. So, ang final answer natin ay, yung whole number natin na 3, numerator na 1, and denominator na 7. So, yun yung final answer. Okay? O, number 4 naman tayo. Number 4. 41 over 8. So, ganun ulit ang gagawin natin. 41. Divide natin sa 8. So, 8 divided by 41, ilang 8 ang meron sa 41? 5. Diba? 5. Then, 5 times 8 is 40. Subtract natin and sagot ay 1. So, ganun mangyayari. Ito ang magiging whole number. Ito ang magiging numerator. And ito ang magiging denominator. So, ang mangyayari, ang final answer natin ay 5 and 1 over 8. Ganun siya. So, number 5 na tayo. Ang number 5 is 7 and 5 over 9. So, ililipat naman to sa improper fraction. So, ganun gagawin natin. 7 times 9 plus 5. Diba? Ganun. Lagi naman kokopyahin yung denominator na 9, yung numerator na lang. So, magiging 7 times 9 is ilan? Plus 5 is 68. So, ganun lang siya. Susunod naman, pag-aaralan naman natin papaano mag-simplify para mas madali ang ating buhay.